Dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Linggo, ikadalawamput dalawa ng Hunyo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Noong mga araw na iyon, dinalhan ni Melchizedek, hari ng Salem at saserdote ng kataas-taasang Diyos, si Abram ng tinapay at alak at pinagpala ng ganito. Pagpalain ka nawa, Abram, ng Diyos na kataas-taasan na lumikha ng langit at lupa. Purihin ang kataas-taasang Diyos na nagbigay sa iyo ng tagumpay. At ibinigay ni Abram kay Melchizedek ang ikapu ng lahat ng kanyang nasamsam.
Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan, ikay paring walang hanggan, katulad ni Melchizedek. Sinabi ng poon, sa hari ko't Panginoon, maupo ka sa kanan ko hanggang ang kaaway mo ay lubos na mapasuko, pagkat iyong matatalo.
Ika'y paring walang hanggan, katulad ni Melchizedek.
Magmula sa dakong Sion, ay palalawakin niya ang lupaing iyong sakop. At lahat ng kaaway mo'y sakupin at pagharian, gayon ang kanyang utos.
Ika'y paring walang hanggan, katulad ni Melchizedek.
Sasamahan ka ng madla kung dumating ang panahong lusubin ka ng kaaway. Magmula sa mga bundok, lalabas at sasamahan ka ng mga kabataan.
Ika'y paring walang hanggan, katulad ni Melchizedek.
Panginooy may pangako na ito'y tiyak mangyayari. Ganito ang kanyang saysay. Katulad ni Melchizedek, gagawin kang saserdote na hindi nawawakasan.
Ika'y paring walang hanggan, katulad ni Melchizedek.
Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon at ibinibigay ko naman sa inyo. Ang Panginoong Hesus, noong gabing siya'y ipagkanulo, ay dumampot ng tinapay, nagpasalamat at pinaghati-hati ito at sinabi, "Ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin." Gayun din naman, matapos maghapunan, ay hinawakan niya ang kalis at sinabi, "Ang kalis na ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo.
Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo sa pag-alala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kalis na ito, ay ipinahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya.
Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Awit tungkol sa mabuting balita. Purihin mo, lungsod ng Diyos, ang pastol na manunubos, ang Panginoong si Jesus. Sa abot ng kakayanan ng lahat ng kanyang hirang, siya'y dapat papurihan. Ang sarili niya'y handog upang lahat ay matubos at mapalakas ng lubos. Kasaloy mga alagad ng Panginoong Mesiyas na hai buhay sa lahat. Siya'y dapat na handugan ng papuri at parangal ng lahat ng kanyang hirang. Ngayoy ating gunitain ang huling hapunang bilin ng Panginoon sa atin. Dito naganap ang tipan na bago at walang hanggan sa kaligtasan ng tanan. Ang kasunduang matanda humantong sa pasinaya ng hain niyang inihanda. Tanang ginanap ni Jesus ay habilin niyang utos na ipagdiwang ng lubos. Ang handog niyang pagkain at alay niyang inumi, laman niya't dugong hain. Kanyang turong iniaral na ang alak at tinapay ay dugo niya't katawan. Manalig tayong matapat kahit hindi namamalas ang pagbabagong naganap. Pagkain ay pinalitan ni Kristo ng kanyang laman upang tayo'y makinabang. Napalitan ang inumin sa dugo na inihain ni Jesus para sa atin. Ating pinagsasaluhay si Jesus na poong mahal, walang bawas, walang kulang. Kahit marami o isa ang tumatanggap sa kanya'y laging sapat, laging kasya. Ang may salay lapastangan, ngunit ang butihi banal pagdulog sa pakinabang. Masuway magdurusa, mabubuhay ang magtika, nang si Kristo'y matanggap niya. Hinati-hating tinapay para sa nakikinabang ay laman ni Kristong buhay na sa ati kanyang alay. Sa lahat ng tumatanggap, paghahati ginaganap ngunit buo, walang bawas ang katawan ng Mesiyas. Pagkain mula sa langit, ngayoy hain sa daigdig, handog na kaibig-ibig, kailan may di masasaid.
Paghahahi inilahad ng ialay si Isaac. Ang korderong nagliligtas, ang mana ng nagsilikas. Pastol naming mapagmahal, kami iyong kaawaan. Gawing dapat makinabang sa pagkaing iyong alay, hanggang langit ay makamtan. Magagawa mo ang lahat upang tanan ay maligtas. Akayin mo sa iyong hapag, lahat kaming iyong alagad sa buhay mong walang wakas.
Aleluya, aleluya! Pagkaing dulot ay buhay. Si Jesus na poong mahal, buhay natin siya kailanman. Aleluya, aleluya!
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nagsalita si Jesus sa mga tao tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling niya ang mga may karamdaman. Nang dumidilim na'y, nilapitan siya ng labindalawa at sinabi sa kanya, "Paalisin na po ninyo ang mga tao nang makaparoon sila sa mga nayon sa kabukiran sa paligid upang humanap ng makakain at matutuluyan. Nasa isang ilang na lugar po tayo." Ngunit sinabi niya, "Kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain." Sumagot sila, "Wala po tayo kundi limang tinapay at dalawang isda, kaya kailangan bumili kami ng pagkain para sa mga taong ito." May limang libong lalaki ang naroon. Ngunit sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Paupuin ninyo sila ng pulupulutong na tiglilimampu." Gayon nga ang ginawa nila. Pinaupo ang lahat. Kinuha ni Jesus ang limang tinapay at dalawang isda, tumingala sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Pinaghati-hati niya ang mga ito at ibinigay sa kanyang mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Nakakain ang lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumabis at nakapuno sila ng labindalawang bakol. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.